Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang isang SUV na nakarehistro sa isang senador. Kasi yung plate number niya, protocol plate number 7. Tapos, dumaan sa EDSA, dumaan doon sa bus lane. Eh, bawal yun. Para sa bus lang talaga. Eh, porke senador, ayun na, ginamit. Oh, yun. Viral ngayon sa mainstream and social media. <laughs> Pinag-uusapan sino, kaninong senador nakarehistro yung lumabag sa traffic, batas trapiko sa EDSA. Okay, pakinggan natin itong interview ng media kay Senate President Chiz Escudero.
Clearly may nilabag na batas yung SUV yon na dapat panagutan.
Hiniling na ni Senate President Francis Chiz Escudero sa Land Transportation Office o LTO ang pagkakakilanlan ng may-ari at gumamit ng sasakyang iligal na dumaan sa EDSA busway. Gamit ng sangkot na Sports Utility Vehicle o SUV ang protocol plate na number 7 na ibig sabihin ay inisyu ito ng LTO sa isang miyembro ng Senado. Paliwanag ng Senate leader, walang hawak na listahan ang Senado kung sino ang mga nabigyan ng katulad na plaka sa kanilang hanay.
LTO ang may record, hindi ang Senado.
Sir, yung dalawang plate ay dalawang sakyan.
Kasi hindi naman automatic Binibigay yan. Yan ay nire-request. So LTO nakakaalam kung sino nag-request. Ang LTO nagre-request ng registration bago nila issue ng plaka. So yung 7, nakadikit yan sa particular na kotse.
Ayon pa kay Senate President Chiz Escudero, hindi lahat ng mga senador na may gamit ng naturang protocol plate ay pinapayagan dumaan sa EDSA busway. Sa halip, sa hanay ng mga miyembro ng Senado, tanging Senate President lang na may protocol plate ang legal na makadaan sa naturang bahagi ng kalsada. Umaasa naman ang Senate leader na kung ang sasakyan nga ay pagmamay-ari o rehistrado sa isang senador, aaminin ito at pasusukuin ng sangkot na driver.
Tinanong niyo na po yung mga kasamahan niyo?
Ano?
Tinanong niyo yung mga kasamahan niyo?
Hindi. Eh, inaalam nga muna kung totoo nga ba yung protocol plate na yon o hindi. At matapos kami bigyan ng impormasyon ng LTO, yun siguro ang dapat na panahon para malaman kung sino talaga yun.
Nilinaw naman ng mambabatas na maaaring gamitin ng kaanak o ibang tao ang mga sasakyang may protocol plate batay sa Memorandum Circular ng LTO. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
So malalaman natin yan na in the coming days, sana I-reveal ng LTO kasi nasa LTO ang listahan. At mabuti naman yung sinabi ni Senate President Escudero na aaminin nila kung kanino talagang senador yung SUV na lumabag sa batas trapiko. Kaya nga bus lane eh. Busway. Dapat bus lang talaga. Siguro, yung panahon yun, kakaunti ang bus, eh, doon na lang. Oh. Isa lang ang authorized doon ng Senate President. Eh, sino yung nag-astang Senate President na senador? Pwede rin, baka driver lang ng senador o kamag-anak lang, nako, kawawa yung senador na kung saan nakarehistro yung ano na yun. But anyway, kung ganyan na may pagkakamali, eh, aminin na lang. Ano ba yung congressman? Ang alam ko, 8 eh. Number 8 ang mga congressman. Number 7 pala ang mga senador. Ganyan eh, may mga protocol, ano, may mga plates na ano. Sa amin noon, sa military, red plate. Yan. Basta red plate na pinagbibigyan. Kasi, pan pala, government. Government, basta red plate. Kaya lang, yung numbering niya, parehas pa rin sa ano. But yung mga indication, basta ano. So, sana hindi na maulit ito. Walang pabor-pabor. Batas is batas. Huwag nang abusuhin yung ano. So, ngayon, ang traffic sa Metro Manila, patindi ng patindi. Ano ba yun? Yung latest na survey. Kalimutan ko yung grupo. Traffic capital in the world, Pilipinas, number 1. Ngayon, last year is number 2. Ngayon, tumaas. Dahil, I don't know, anong nangyayari sa ating ano. Napakahirap magbiyahe sa Metro Manila. Iniiwasan ko talagang ano. Kaya pag nasa Metro Manila kami, mag Grab. Sasabihin na lang namin sa driver na Skyway na lang tayo. Mas mahal nga ang ano, singil kasi magbabayad ka pa, kaya lang mas mabilis. Kaya lang sabi naman ng mga drivers ng Grab, may mga yung mga rush hour, yung uwian siguro o yung pasukan sa trabaho, magkaka-traffic pa rin sa Skyway. Kaya kahit saan ka na mapunta ngayon, yun na, traffic. Grabing sakit sa ulo, nakaka-stress ang traffic. So, Lesson learned, huwag abusuhin ang authority o pribilehiyo na naibigay, eh, huwag dumaan. Sundin natin ang batas. Yan po ang buhay ng disiplinadong tao.